Nagpahayag si dating Gobernador Chavit Singson ng kanyang intensyon na magbigay ng 1 million pesos sa pamilya ni Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist, bilang bahagi ng kanyang regalo sa Pasko. Ang hakbang na ito ay isinagawa matapos ang hindi pagkakaunawaan at hidwaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya kaugnay sa kanilang pinansyal na sitwasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Singson na nais niyang makatulong sa pamilya Yulo, lalo na pagkatapos ng desisyon ni Carlos na huwag makipag-ugnayan sa kanyang pamilya. "I will give Yulo's family 1 million this December, that's for sure," pahayag ni Singson, na nagpakita ng kanyang determinasyon na makatulong. Noong una, nag-alok si Singson ng mas malaking halaga na 5 million upang hikayatin si Carlos na makipagkasundo sa kanyang pamilya. Subalit, hindi nagbigay ng tugon si Carlos Yulo sa alok na ito. Sa kabila ng hindi pagkakaunawaan, inisip ni Singson na maaaring bukas pa rin si Carlos sa posibilidad ng pagkuha sa kanyang alok. Ang mga pahayag ni Singson ay nagbigay diin sa kanyang layunin na tulungan ang mga nangangailangan, lalo na sa panahon ng Pasko. Ang ganitong uri ng tulong ay maaaring makapagpabuti sa relasyon ng pamilya Yulo at magbigay ng suporta sa mga hamon na kanilang kinakaharap. Ang mga ganitong pagkakataon ay mahalaga, lalo na sa mga sitwasyong puno ng emosyon at hindi pagkakaintindihan. Maraming tao ang nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa hakbang ni Singson. Ang ilan ay pumuri sa kanyang pagkilos at nagpasalamat sa kanyang pagnanais na makatulong, habang ang iba naman ay nagtanong kung talagang makakatulong ang pera sa kanilang sitwasyon. Tila umaasa ang publiko na ang halagang ito ay hindi lamang magiging pansamantala, kundi magiging bahagi ng mas malalim na proseso ng pagkakasundo sa pamilya. Sa kabilang banda, ang isyu ng pinansyal na hidwaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya ay patuloy na nagiging paksa ng diskurso sa social media. Maraming tao ang nagmamasid sa mga pangyayari, umaasa na ang mga susunod na hakbang ay makapagdadala ng kaayusan at pagkakaisa sa pamilya Yulo. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagiging dahilan upang mas mapansin ang mga ugnayang pampamilya at ang epekto ng pera sa mga ito. Ang pagbibigay ni Singson ng 1 million ay isang simbolo ng kanyang malasakit at pagsuporta sa mga Pilipinong atleta, lalo na kay Carlos na isa sa mga pinakamatagumpay na atleta sa bansa. Ang kanyang suporta ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba pang mga tao na gawin rin ang kanilang bahagi sa pagtulong sa mga nangangailangan. Mahalaga ring pag-isipan ang mga epekto ng ganitong tulong sa pamilya Yulo. Ang pera ay maaaring hindi sapat upang ayusin ang mga hidwaan at emosyonal na sugat, ngunit ito ay maaaring magsilbing simula ng bagong pagkakataon para sa kanilang relasyon. Ang pagkakaroon ng mas bukas na komunikasyon at pag-intindi sa isa't isa ay maaaring maging susi upang muling maitaguyod ang kanilang samahan.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?